Hi guys! Welcome back to my channel, Aling Tindera Vlogs.
Diskarte talaga si Sir, oh.
So ayan, dahil kailangan na naman natin mamili ng mga bagong stock sa tindahan natin, ayan, nasa grocery na naman ako.
Sanay na sanay na. Hmm, may, may nag- magagaya na si Madam.
Na, grabe.
So ayan guys, sa pinilahan ko ay basket-basket lang.
Dapat nabili mo na lahat tapos magaganyan ka, kamada mo.
So kailangan pag nandyan ka
Hindi.
Hindi ko
Sa ano pa lang, umpisa
nakapila sa basket ay
dapat na nag ilang beses yung
pa lang.
para-paraan.
pinag, pinagbawalan ganyan eh.
So dumiskarte.
Ewan ko lang kung pwede pa.
Parang tuloy-tuloy pa rin naman yung iba.
Kung nakaraan. Kung nakaraan.
Mm, maganda tingnan.
Kailangan masipag din yung mga bata.
Um,
Kita nga masipag.
Si Joshua ba?
Tumambay.
Hindi, masipag ka mo.
Masipag mag-behave.
Oo, yun. Lalo na yung
Araw lang.
Oo, Diyos ko, no? Patayo nga eh.
Ayos ko rin natin ang sabon. Kapit na yung sabon ka. Ay, pag buhusin mo yung pabango sa katawan mo.
Mm, lalo na yung,
Eh, amoy kulong.
lalo na yung seasoning ng ano nun.
Kaya nga. Ay, yung kape, pag natapos na, yung kape. Puta ko
Lang no?
sa yung kape. Trabaho sa na
Ano ma'am, yung masakit yung buo?
Buo, lahat ng ngipin mo? Ay, di papabunot mo lahat. <laughs> Hindi mo alam mo yung ano mo yung ngipin mo, sira rin.
Oo, ako pag nakain ko ng pinapahinga ko muna ito.
Kahit sa kape,
Ano maganda? Ano maganda?
Di kami sawa.
Ay, di malo.
Sila ma'am.
Sama ko na ito, ma'am.
Oo. Ayun dapat eh.
Ay, ihiwalay mo siya.
Ayun dapat isigaw.
Ano?
Okay na ba?
Papayos din ba? Papayos din.
Ano?
Papayos din ka daw?
Hindi oh.
Hindi mo pala, kaya di. Hindi mo magre-red ng lipstick yan. Kung wala naman siyang gagawin.
<laughs> Baliw.
O para matanggal yung lansa.
Ano?
Ma, baka may free sa seven eleven. Ano, pupunta pa tayo dun? Okay na ba?
Ah, nabili na lahat tinda ko eh.
Ano?
Sayang. Four, five.
So ayan, nakauwi na nga tayo. At nag-aayos na ako ng mga pinamili. So ayan, ang una kong ginagawa, naglalagay ako ng mga tag price. Ang pinakamaganda kasi dito, kaya may mga prices yan para at least kapag wala ka sa tindahan, iba ang nagbantay, tinda lang sila ng tinda, titignan lang yung price at, at alam na nila kung magkano yung paninda mo. So kayo guys, magkano na ang bentahan nyo ngayon? Sa mga kapwa ko ano, ah, nagtitinda, magkano ang bentahan ng mga paninda nyo ngayon katulad ng mga chichirya? Magkano ba ang tinutubo nyo? Kasi ako guys, sa totoo lang no, ang pinapatong ko bawat ano, bawat items, minsan tatlong piso. Tapos doon sa mga dilata, minsan limang piso pinapatong ko. Tapos doon naman sa mga shampoo, minsan katulad ng Palmolive, halos magkano lang ang tutubuin ko doon, konti lang din. Palmolive, mga shampoo, mga ano, mga sabon, yan, hindi, konti lang talaga ang tutubuin mo sa mga yan. So yan guys, kada pala nagdi-display ako, ang ginagawa ko ay talagang nilalabas ko yung dating naka-display. So yung bago kong pinamili, iyon yung nasa likod, tapos yung naka-display na luma na, iyon yung ilalagay ko sa harapan para iyon yung mas mabebenta ulit na mas mapabilis ng benta. I mean, yung nasa likod, ilalabas ko, ilalagay ko sa unahan, tapos yung bago kong display, iyon yung nasa likod. So sa mga Fabcon naman, ang madalas na tubo ko dyan, katulad ng mga Dell, ang bentahan ko kasi dyan ay siyete lang. So meron ako dyan minsan one fifty. one fifty per pieces. Per piece. Ganun siya guys. Minsan one fifty, one seventy-five ang tubo ko. Pero ang ano kasi doon, ang ginagawa ko, kaya ganun ko siya tubuan. Sa isang bundle kasi is anim na piraso. So sa one fifty times six, kahit pa paano may tubo na ako doon. So ganun lang yung presyo ko. So ayan, ginupit-gupit ko na din para pagka may bumili ay abot ka lang ng abot. Kasi sa totoo lang guys, mas madami yung customer natin na mainipin. Gusto nila pag pumunta sila sa isang store, gusto nila pag sinabi nilang pabili, tapos bigyan mo na kaagad, tapos ap-, suklian mo na din, aalis na sila. Ayaw na ayaw nila nagtatagal. Actually dati nung wala pa naman din akong tindahan, ganyan na ganyan din ako eh. Naiinis ako sa mga mababagal na mga sales lady, promise talaga. Ayaw na ayaw ko sa lahat yung tao po ako ng tao po, tas ayaw lumabas yung tindera. Ganun. Kaya iniiwasan ko yan sa tindahan ko.
Shoutout nga pala sa ating mga subscribers, mga silent viewers, super chatter, at saka sa mga ating kaibigan na mula noon hanggang ngayon ay nakasuporta pa rin sa ating mga channel. Shoutout sa inyo and God bless. Kung nagustuhan mo rin ang aking munting video, paki-like and subscribe, then mag-comment ka din para ma-notify ka sa susunod ko ding upload.